Good afternoon po, ma'am, sir.
Good afternoon.
Welcome to Musicino po. Here's our menu.
Good afternoon. Um, ano sa'yo, love?
Ikaw muna mauna.
Um, siguro isa na lang po um, Caesar salad.
Caesar salad po.
By the way, speaking of that Caesar salad, pwede pakitanggal yung croutons tsaka yung cheese. Kasi binabawasan ko siya ng sugar eh.
Um, sir, pag tinanggal natin yung croutons at saka yung cheese po, lettuce na lang po yun, sir.
Okay lang yun. Go.
Um, kaya nga, love, di ba pag tinanggal yun, parang wala nang lasa.
Okay po.
Ano pa yung kakainin ko dun?
Kailangan mo ulitin yung sinabi niya. Tanga ba ako? Tanga? Alam ko, di ba? Di ba napag-usapan na natin to? Less sugar ka muna. Hindi ka pwedeng humarap sa parents ko ng ganyan yung itsura mo. Hindi ka pwedeng tumaba. So, ayun. Please, paki-take note na lang ha. Caesar salad without croutons and cheese, okay?
Okay po, sir. Cheese, okay po. Copy yan, sir.
Okay, so sa akin, one paella, tapos siguro dagdagan mo na lang ng tapsilog. Tapos, dagdagan mo na lang siguro ng isa pang bread.
One paella, tapsilog.
Okay, okay.
Isang bread po.
Tapos, hmm.
Um, da add tayo ng dessert.
Oh, thank you, by the way. Speaking of dessert, uh, pakibigyan ako ng ano, yung, ayan, Rocky Road.
Dessert po.
Sa akin
Ice cream.
Rocky Road po.
po, um, yung cookies and...
No, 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 no. Hindi ka pwede mag-dessert. Kakausap, kakasabi ko lang, di ba? Ulitin ko na naman. Yun lang po. Ah, uh, pakibigyan na lang siya ng water or any sparkling water siguro po. Warm lang ha.
Drinks po, sir.
Yun lang, water lang sa kanya. Tapos sa akin, soft drinks.
Water po. Okay po, sir.
Yun lang ha. So, and I think that's all. Thank you.
Okay po, sir. Wait for fifteen minutes serving time, sir.
Sure, sure. Walang problema.
Okay, thank you po.
Um, love, bakit pala ganyan lang yung damit mo?
Hmm.
Di ba dapat parehas tayo? Tsaka yung kwintas mo, bakit hindi mo sinuot?
Pwede ba huwag mo akong pakialaman? Pwede kong isuot yung gusto kong isuot.
Para lang ano, presentable tignan.
Sisimulan mo na naman ako eh. Ikaw, kaya kita sinasabihin ako ano isusuot mo kasi gusto ko ikaw maayos ka. Okay? Ikaw, pwede kitang pakialaman. Ako, hindi mo ko pwedeng pakialaman. Okay ba yun? Please lang, huwag mong sirain yung appetite ko, ha? Baka mamaya pagdating ng pagkain, mawalan ako ng gana. Pabayad ko pa sa'yo lahat eh. Pambayad ka? Wala, di ba? In the end, ako lang din magbabayad eh.
Okay, sorry.
Very good. Uy, alas tres na. Ba't nandiyan ka pa? Hindi ka pa pumasok sa loob. Ano ginagawa mo dyan?
Um, hinihintay kasi kita eh. Tsaka,
Ano mo hinihintay? <laughs> Alam ko na naman saan ito papunta eh. Oo, sige. Very good. Nambababae na naman ako. Tama, di ba? Yun ang iniisip mo. Nambababae, may kasamang babae, puro babae, puro babae, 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 babae. Lahat ng linya mo, ngayong madaling araw, iikot sa babae. Or pambababae. Tama?
Wala naman akong ganung sinasabi.
Eh parang ganun na yung dating mo eh.
H- hindi.
Anong point ng paghintay mo dyan?
Hinihintay kita. Siyempre, sabay na lang tayo pumasok sa kwarto. At saka, hindi kita matext. Hindi, hindi kita matawagan.
Busy ako sa trabaho, malamang. Hindi ba obvious yun?
Nako, naka-off yung phone mo pero nag-story ka. Hindi ko alam nasan ka, nag-aalala lang ako.
After ng trabaho namin, meron kami pinuntahang kainan. O alam, tsaka alam mo naman pala, nakita ko pa yung story. Tsaka alam mo kung bakit pinatay ko yung cellphone ko. Kasi hindi ka natitigil kakanag sa akin eh. Alam ko yung mga takbuhan ng makitid mong utak. Sa sobrang kitid niyan, ang sarap mong kotohan. Ganun yung, ganun yung takbo ng isip mo eh. Sa totoo lang. Kaya mas okay na yung hindi na lang ako magsasabi, tapos dito ko na rin papaliwanag lahat. Minsan nga hindi ko na pinapaliwanag, isang salita na lang eh. Medyo slow ka kasing tao eh. No? Alam mo, kagaya na sinabi ko, alas tres na ng madaling araw, wala na akong oras makipagtalo sa'yo. Ako'y matutulog na. Ngayon, kung gusto mong rumampa dyan na naka-uniform pa, feel free. Late eh.
Kuya, niloloko ako ni Vince. Bakit kayo ganyang mga lalaki? Hayaan niyo muna kami maging tanga tapos doon kayo aamin. Bakit hindi niyo na lang aminin agad?
Dinamay mo na naman kaming mga lalaki lahat. Alam mo, dalawa na lang kami ni tata yung talagang okay. Kumbaga, meron tayong three things na matututunan sa sitwasyon mo eh. Una, kung ano yung tinotolerate mo, deserve mo yan. Tapos pangalawa, tama yan, maniwala ka palagi sa instinct mo. Tama lagi yung hinala mo. Tapos pangatlo, di ba palagi ko sa'yo sinasabi, lagi mong piliin yung pag-ibig. Pero kapag magdidesisyon ka, dapat mas matibay tong utak mo kesa sa puso mo. Kaya nga nasa taas to eh. Kaya nararamdaman ko, meron ka ng desisyon. Huwag ka na magdalawang isip. Gawin mo na. Bago pa maging huli ang lahat.
Alam mo, ibang klase ka talaga, no? Napaka-inconsiderate mong tao ka. Parang hindi ka partner. Nagawa mo yung pagtimpla ng kape yung sarili mo. Pero ako hindi. Sarap mong partner. Ibang klase ka.
Wala kang sabihin? Alam mo, habang tumatagal yung relasyon natin, lalo ka nagiging bastos eh, no? Alam mo, maghiwalay na lang kaya tayo, no? Ito, nakakapagod yung punyetang ugali mo eh. No? Wala kang sabihin? Maghiwalay na tayo. <laughs> Gigigil ako sa...
Okay.
Ano? Okay lang sagot mo? Huh? Ano, parang ikaw pagrabyado ah. Very good ah. Ano? Wala ka man lang sasabihin? Ha?
Ano bang gusto mo? Bakit parang ikaw pa yung offended? Di ba ikaw yung nakikipag-iwalay?
Huh. So, ganun lang kadaling itapon sa'yo lahat. Ha? Kaya ako nakikipag-iwalay kasi ganyan, sa, ganyan yung ugali mo. Ang hirap mo ng pakisamahan.
Kung hahanapin mo yung maleta, nasa ilalim ng kama, ha?
Ang talaga oh. Baklase ka ngayon ah. Anong nakain mo? Ha? Anong meron sa'yo? Ba't napakabastos mo sa akin, ha? Kahit kailan hindi mo ko nirespeto bilang partner mo, ha? Ikaw na nga lang lagi nasusunod dito sa pamamahay.
Ano?
O bakit hindi?
Anong sinasabi mo?
Ikaw lagi nasusunod.
Ako ang lagi nasusunod?
Bakit hindi ba?
Hindi talaga! Gusto mo i-explain ko sa'yo? Tiniis ko lahat. Di ba ikaw yung nagdidesisyon na sa akin? Sa lahat ng gagawin ko, sa lahat ng kakainin ko, sa lahat ng damit ko, wala na akong karapatan, di ba? Magdesisyon sa sarili ko, ikaw na lahat. Tapos ako pa to? Ako pa talaga?
Ang galing mo ba? Ang galing mong baliktad. Very good.
Ikaw yung magaling mang baliktad.
Bilib.
Napakagaling mo eh, no?
Bilib na bilib sa'yo mga kaibigan mo. Kala mo ikaw yung aping-api.
Baliktad pa ah. Ayos ka rin eh, no?
Maklase ka talaga, no? Talagang pinapaalis mo na ako, no? Okay na okay na sa'yo umalis ako, eh, no?
Talagang papaalisin kita. Akala mo ba hindi ko alam? Ha?
Ano naman yan?
Alam na alam ko lahat ng ginagawa mo.
Ano? Babae?
Niloloko mo ko.
Eh, napakagaling. Saan mo na naman nakakuha yung kwento na yan?
Tama na, Vincent. Napakagaling mo umarte, no? Pwede ka nang mag-artista. Napakagaling mong magpanggap.
Sige, saan pruweba mo? Ha?
Kailangan ko pa ng pruweba?
Bababae. Saan mo nakakuha yan? Very good ka talaga. Nakakasira ka ng... Kasi?
Ikaw pa galit ngayon, ha? Napaka-proud mo din eh, no? Proud na proud ka sa sarili mo. Bakit hindi mo maamin ngayon sa harapan ko? Ano, duwag ka?
Asan yung babae? Wala naman, di ba? Pauso ka.
Anong pauso? Huwag mong binabaliktad. Ha?
Alam mo, di yung usapan dito eh. Ang usapan dito yung ugali mo eh, no?
Hindi, usapan din dito yung paghihiwalay natin ngayon.
Oo, yun na nga.
Dahil ngayon, tatapusin ko talaga to.
Tigas na talaga ng puso mo ah.
Anyway, ilang araw ang kailangan mo para makapagligpit ka?
Hindi mo pwedeng paalisin dito. Saan ako pupunta? Alam natin pareho, di ba nakakasimula ako pala sa trabaho?
Problema mo na yun. Pati ba naman yan iisipin ko? Di ba kaya mo pagdesisyonan yung sarili mo? Bakit ngayon nagtatanong ka sa akin? Ano?
Pag-usapan na kasi natin to. Pag-usapan na nga natin to, Isha.
Hindi. Okay na. Pagbibigyan kita. Two days. Or, or kaya, um, maximum three days. Ayun, ayun o, um, enjoyin mo muna yung bahay natin, ha? Tapos wag na wag ka na magpapakita sa akin kahit kailan.
Gano? Isha, halika muna rito.
And I don't care about the fact that I don't belong here. And every time I close my eyes, still it's hardwired. Oh, this is hardwired. You caught me out of the blue. Said I don't care what they do. I will be fine as long as I'm close to the water.
Will you marry me?
Water. Why'd you buy me flowers?
Tagal kong hinintay ito. Pero, bakit ang tagal? Bakit ngayon lang? Kung kailan ayoko na.
God knows I'm tired. Every time I close my eyes, still it's hardwired.